Doon po sa taas.
Ha?
Doon po sa may taas.
Ay, nagtulak kayo.
Opo. Pinindot niyo po dyan yun.
Yun.
Yun!
Konting share lang, ito ang gamit kong gulong. Napaka-quality, hindi ako sinisimplang.
Buksan mo, ma'am.
Pa?
Buksan mo, tignan natin. Sagad. El Nino, ma'am. El Nino ngayon. <laughs> Ganito na lang, ma'am.
Pa?
Ibilang ko na lang. Antayin nyo na lang ako rito.
Dito may nakalagay. Sa ano niya may...
Ah, baka sira na yung gauge na ito.
Sira na siguro to.
Ah, yung monitoring niya. Sira na yan. Antayin nyo na lang ako rito, ma'am. Diskartehan ko na lang. Gano'n ako ng lagayan doon sa kanila. Sige, antayin nyo na lang ako rito. Boss, may lagayan ka ba, boss? Kasi naubusan yung dalawang rider doon. Bilang ko sana.
Binibili din kasi.
Okay, thank you, thank you, boss, ah. So, alright. Makakauwi na yung dalawang babae. Yan natin to. Buksan mo, ma'am.
Magkano yan, kuya?
Ha?
Magkano po yan?
Okay lang to, unleaded to.
Di lang.
Hindi, ilagay mo na lahat to.
Wala pang pambayad din eh.
Ha?
Mahal yata yan.
Nako. Wala, ma'am.
Ha?
Wala. Okay na yan. Magkano lang yan. Maliit na bagay yan.
Ito kuya.
Hindi, karga mo na lang yan doon.
Ha?
Ikarga mo na lang yan. Pangpuno mo na lang. Kanina ba kayo rito?
Doon po sa taas.
Ha?
Doon po sa may taas.
Ay, nagtulak kayo.
Opo.
Yun lang. I-kick mo muna kasi naubusan.
Wala pong kickstart eh.
Ay, wala ba? Nako, patay. Sira ba yung kickstart na?
Po?
Mano na yung ano mo eh, baterya mo eh.
Baba na po ba yan?
Sobrang hina na eh. Baka ano eh. Baka hindi na natin may start. Naghanap nga ako ng ano ko eh, libre sakay ko eh, wala naman.
Ah, nag-angkas po kayo?
Ah, hindi ma'am. Naglilibreng sakay ako.
Ay, ganun po ba?
Oo. Yan ang content ko kasi as a vlogger.
Ah, okay.
Kuya?
Lagi.
Opo, ma'am.
Sabi na nga natin eh, baka may makasalubong tayo. Eto po.
Opo, ayan. Ayun, thank you po, thank you.
Asan yung bell button?
Ah, ito po. Yan. All. Yan.
Amin na to?
Opo, ma'am. Sa inyo na po yan. Sige, ma'am. Try mo nga, ma'am.
Lapit na.
Malapit na po.
Sabi ko na nga eh, mahina na yung baterya mo eh. Nako. Hina ng baterya mo na. Mahirap to pagka naubusan. Kailangan kasi talaga may kick siya. Pero nagana pa yan. Naputol lang.
Eh, kabibili ko lang po kasi nito ngayon eh. Ngayon ko lang po binili.
Ay, ngayong araw lang to? Oh, bagong bili. Hindi nyo na-check yung gasolina, no? Nako, ito yung mahirap yung walang kick talaga. Sana maano natin.
Mahina po.
Sobra, wala na. Hindi niya na kaya itulak eh. Kanina nyo pa siguro to pinipilit.
Opo. Doon po kami na ano sa taas eh.
May gasolina, kaya lang yung baterya yung problema natin.
Sina eh.
Tingnan nga mo ang baterya niya. Patay.
Hindi mabuhat. Baka po ano, palit po ata.
Ah. Kailangan natin itong baklasin eh. Sige, sige.
Binili niyo po dyan yung
Yun.
Yun!
Yun, napandar namin.
Galing mo kuya, salamat ah. Mahina yung battery.
Tatapos na po. Okay na. Ito ah.
Huwag niyo munang patayin kaagad ha, pagdating doon. Para ano, mahina masyadong baterya niya.
Holiday na.
Ah, mayroon.
Meron ka?
Ah.
Kasama niyo, boss?
Opo, kapatid ko yun eh.
Ah, kapatid mo. Ayun, boss.
Matay na naman.
Ha?
Yan mo na kuya, papasipa na lang kami.
Hindi. Namatay ulit. Yun lang.
Wala, hindi ko muna ginalaw.
Sige, ilagay natin saglit ulit. Sana hindi na mamatay.
Sipa sa amin eh, para makapunta kami rito sa baba eh.
Ikaw muna, boss. Paanin mo muna para makargahan. Saka niya kukunin pag yung nakargahan na siya. Iano mo muna, kargahan mo muna konti. Ikot-ikot mo lang siya rito. Dito lang, ikot-ikot mo lang siya. Makargahan lang. Sige, ikot-ikot mo lang siya para ano, makargahan.
Salamat po, kuya.
Ah.
Thank you po kuya.
Sige, boss. So, alright mga boss. Sa kaka-start siguro nila, pinipilit nila. Kaya ganon. Kala nila may gasolina pa. Pero as in talagang sagad na sagad na. El Nino na. Doon sa monitor ng gasolina niya, doon sa gauge, mayroon pa. Gumagana siya. Gumagana daw siya. Kala nila mayroon pa. Kaya siguro, start sila ng start. Pero as in wala na talagang laman. Ayun, kaya naubos yung baterya. Tapos wala siyang kick. Tanggal yung kick niya. Nagdidepende lang talaga yon sa baterya. As in kabibili lang nila, pauwi sila. Papa Jesus, dahil nagawa ko, napa-start ko ang kanilang motor, binigyan mo ako ng talino kung paano ko siya mapa-start. Thank you, Papa Jesus, sa gabay lagi.